Okay, good morning, good morning. Shout out sa lahat ng gising at tulog pa dyan. Good morning, good morning. Yan o. Mga kabikers, uh, ako ay nagpagupit. Napakaganda ng aking gupit, mga kabikers. So, yan o. Yun. Dahil mainit ang panahon, nagpa gupit tayo ng maganda. Yan o, mga kabikers, shout out sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning sa mga nagluluto na ng kanilang mga tinapay dyan. Good morning, good morning. At sa mga gumagawa pala ngayon, good morning. Katulad ko, mag-uumpisa na ako. Ah, shout out sa inyo lahat. At sa mga panadero at panadera dyan, sa mga bising-busy ngayon sa mga gawain nila sa bakery at sa mga papauwi na ng kanilang mga galing trabaho, good morning. Ingat-ingat po tayo saan man tayo naroroon. Uy. Okay, luto na ang aking ensaymada. Muntik na sunog ah, mga kabikers. Oh, luto na. Luto na mga kabikers. Okay, mga shout out sa inyo lahat dyan, saan man sulok na mundo, dahil Pilipino, sa mga gumagawa dyan ngayon, sa mga jeepney driver at bus driver dyan. Good morning, good morning sa lahat dyan, mga kabikers, sa mga O F W natin dyan, good morning, at sa mga construction worker, good morning sa inyo lahat dyan, mga kabikers. Saan man sulok ng mundo, na may Pilipino. <clears throat> Good morning. Shout out sa inyong lahat. Ang galing trabaho dyan na nagpapahinga na. Good morning, good morning mga kabikers. Okay mga kabikers, hanggang dito na muna. At mamaya na naman. Bye-bye. Ingat-ingat po tayo mga kabikers.